Good morning mga ka-B J. Welcome to my new vlog mga ka-B J. At uh, dito po tayo sa sa M O A. So tingnan po natin yung ano dyan, yung yung reclamation area. Doon po tayo sa taas. Bandang taas po tayo mga ka-B J, taas ng M O A. So hali po kayo mga ka-B J. So mga ka-B J, bago po tayo mag-umpisa, please po huwag po ninyo kalimutan mag-like at share po sa, sa video natin. Please paki-like, paki-share na lang po. At saka paki-subscribe na lang po sa lahat po mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. So mga ka-B J, yung pong patalastas natin, all ads, huwag po ninyo i-skip yun mga ka-B J. At yun po ang buhay natin mga ka-B J. Ah. Ayan, pasok tayo, labas tayo mga ka-B J. So, oh, andito na po tayo mga ka-B J, sa taas tayo ng M O A mga. So ito mga laruan, bago ito, ha? Mga laruan po ito sa taas ng M O A. So mga ka-B J, area na pala itsura ng Manila Bay. So ang tagal na po natin hindi nakapag-vlog dito, almost one year na siguro. So ngayon lang po tayo nakapunta rito ulit mga ka-B J. Ayan no. Kita po natin mga kuya, ayan ang buha lang ano. So ay grabe na pala ito mga ka-B J. Ibang iba na po talaga ang itsura ng Manila Bay ngayon mga ka-B J. So nung last year po mga ka-B J, nung dito tayo nag-vlog nung hindi po ganito pa itsura. Talagang malayo pa po sila, pero sa ngayon mga ka-B J, andito na mismo sa sa M O A na po mismo mga ka-B J. Ayun no, ilang meter na lang yan. Siguro mga baka mga two hundred meters na lang po ito mga ka-B J. Ah, andito na po, nakadikit na po sila sa M O A mga ka-B J. Oh. Ayan. So ibang-iba na po talaga itsura. Ayan. Mukhang kalupaan na po mga ka-B J yung dating karagatan. No? Ayan po itsura nito. So pinagpatuloy na po talaga yung reclamation po dito mga ka-B J. Ayan. At uh, hindi na po ito mapipigilan. Talagang ayan na, mistulang ano na po ito, mistulang kalupaan na po ito mga ka-B J. Parang low tide na mo mga ka-B J itsura, pero talagang tambak na po yung mga ka-B J. Hanggang doon yan, hanggang Cavite yung mga ka-B J. Talagang ganito na pala talaga ito. So ngayon wala pa po mga tao dito. Mamamaya siguro ito dahil mainit ito eh. Open open po ito sa araw mga ka-B J. Ayan. So mga ka-B J, ayan, dito, dito naman po tayo sa kabila. Kanina nandun po tayo sa kabila. So ngayon dito naman po tayo, lumipat po tayo dito mga ka-B J. At uh, ayan na po. Nagbago na po itsura ng Manila Bay, tingnan ninyo. Dito sa bungad dito, ang gaganda. Mas lalo po mamaya yan. Mamayang hapon yan, puno na po ng mga tao dyan. Yan, sigurado po tayo dyan. At uh, pagbanda roon naman sa laot, tingnan ninyo po mga ka-B J. Lalong-lalo na po doon sa sa unang tinambakan po nila doon, oh. Grabe oh, talagang uh, lupang-lupa na talaga. Wala na po talaga yan. O hindi na po natin pwede pagkakaila talaga. Lupa na po doon. Wala na po karagatan banda roon. Pero banda rito na mismo sa tapat ng nitong M O A, ere, kahit paano may mga kunting dagat pa, lumilitaw. So kumbaga parang nag-aagaw po yung dagat at saka mga kalupaan pa po dito po mga ka-B J. So hintayin natin mga how many years yan, sigurado yan. At uh, by next year siguro, by next year, mga middle of uh, twenty twenty-five sigurado po tayo dyan ito. Baka wala na po tayo makikita ang dagat dyan. Dito, puros kalupaan na po yung mga ka-B J dito po sa itsura niyan. Dahil sa dami po ng mga barko, tingnan ninyo yan, mga nagtatambak naman po yung mga ka-B J. So ito tambak po nila ito hanggang doon po ito mga ka-B J, hanggang Cavite po yan. Ayan ang tambak nila po mga ka-B J, talaga napakaluwag ito. So sa laki po ng mga barko dyan, paano pa ba hindi matambakan kagad? Sa laki po ng mga barko and then sa dami po nila mga ka-B J. At ang bilis-bilis po nila magtatambak dito mga ka-B J. Ah. Nung mga nakaraan na nung last year po tayo nag-vlog dito, nakita natin po kung gaano sila kabilis dyan. So kahit nagtaka po kanina mga ka-B J, pagdungaw ko po dito talagang dinikitan talaga, tinapatan talaga, eka nga yung itong M O A mga ka-B J. Oo, ayan, no, hindi ko alam kung talagang dinik, di, didikit nila mismo dito sa M O A o magbibigay po sila ng kunting espasyo. Hindi po po natin alam yung mga ka-B J. So tulad doon sa kabila, di ba? Doon sa kabila, ganun talaga, as in nakadikit talaga, gumawa lang sila ng parang kunting kanal lang para may daluyan lang ng tubig. So baka dito, baka ganun din po siguro mga ka-B J gagawin nila yan sa itsura nito mga ka-B J. Ayan. Tuloy na tuloy talaga. Tuloy na tuloy po ang trabaho. Tuloy na tuloy po ang kasiyahan dito. So yan po ang problema mga ka-B J. Pagka nandyan ka na sa baba, yung kagandahan ng Manila Bay, wala na. Hindi na po natin masisilayan yan dahil ito na po ang nakaharang dyan mga ka-B J. And then pagdating ng araw dyan, ang nakaharang na rin po dyan mga ka-B J, yung mga building na. So pupunta ka naman doon sa pinakalayo naman bago mo naman masilayan yung kagandahan ng Manila Bay mga ka-B J, yung, yung paglubog ni Haring Araw. So ang unang-una po mga ka-B J, ang tinamaan dito wala pong iba kundi yung mga nangingisda. Yung mga kapatid natin na mga mangingisda po dito po sa Manila Bay, yung mga maliliit na mangingisda, sila po ang tinatamaan dyan. Dahil yan po ang hanap buhay nila, diyan po sila nagtatrabaho, diyan po sila namimingwit, diyan po sila naglalambat ng isda mga ka-B J. So pagka ganyan, wala na. Ibig sabihin, hindi po nila afford na mangingisda doon sa malayo, doon sa Spratly, doon sa Calburoso, hindi po nila kaya. So ang kaya lang po nila mangingisda mga ka-B J dito lang. So paano na sila mangingisda pagka ganyan na po mga ka-B J? Wala na. So pinahinto pa po ito ni President, uh, mahal natin President Marcos, na ni-review niya po ata yung mga kontrata dito. Dahil yung nung ata nakaraan at mukhang may Malaking question mark. Alam na mo nakaraan, lahat po ng mga inchik nandito na lahat eh. So ngayon, <laughs> so ngayon at uh, binago ngayon ni President, uh, mahal natin President na Bongbong Marcos. So nahinto sila, natenga sila for how many months. So and then ito naman, nagpapatuloy na po sila ulit mga ka-B J. Tuloy na po, tuloy na, tuloy na ang ligaya, tuloy na ang saya. Kasi kung, kung hindi tuloy, wala po mga yan yan. Tingnan mo, nung nag-vlog po tayo nung last year, uh, mga ito wala. Wala po yan mga ka-B J. Wala po mga yan yan, mga lupa na yan. So, yun lang po ang lupa mga ka-B J. Doon lang po ang lupa natambakan nila. So ngayon, nandito na mismo, sa, pat, sa tapat mismo po ng ano, ng M O A mga ka-B J. So ganun, habang hindi pa po talaga malaki yan, so samantalahin na lang po pupunta rito, tingnan-tingnan po yung Manila Bay mga ka-B J, at samantalahin na lang po yung paglubog ni Haring Araw po, mga alas sais siguro yon, mga five thirty, depende rin po sa ano yan. So sa ngayon, lalong-lalo pag nandito po tayo sa taas, masisilayan pa po natin paglubog ni Haring Araw. So pagdating po ng araw, wala na yan. So banda rito naman po mga ka-B J, yan po ang pinapasyalan po ng mga kababayan natin, mga kapatid natin dito po mga ka-B J, pamilya-pamilya lang, lalo na po yung Saturday, Sunday and holiday, talagang punong-puno po dito. Ayan, pag sa hapon na, ayan. Sa ganito kasi, palagi po nag-uulan mga ka-B J, medyo alanganin po mamasyal dito po mga ano natin, yung mga kababayan po natin. Itong dalawa nito, ayan, no, dalawang barko na yan, ayan, magdidiskarga na naman dyan yan mga ka-B J. So dito naman tayo sa tinutungtungan po natin mga ka-B J. So kung gusto po ninyo mamasyal, pag-abot sa hapon hanggang gabi dito, yung mga anak ninyo, yan, pamilya-pamilya po dito rin yan mga ka-B J. Pag galing po ninyo doon sa baba, dito naman, o galing kayo dito, punta naman kayo sa baba mga ka-B J. Maganda rito, sa taas po ito ng M O A sa third floor. Ganda po dito mga bata. <laughs> Meron po dito yung ano, yung foreigner. Tinatanong uh, kung ito daw ay galing ng typhoon, kako hindi, eh, reclamation kako yan. <laughs> So, kasi ang unang-una po nakita niya ito, ayan, ayan po, ayan, ang unang-una nakita niya. So, lately niya na nakita yon, yung tambak daw yung marami. Ayan. So, bago, bagong dating po siya dito sa Maynila, hindi pa po niya alam. Uh, yung, yung po ng, yung pong pangyayari dito mga ka-B J. Tsaka hindi pa po niya nakikita yung talaga yung view dito sa, sa Manila Bay. So kaya nagtaka po nga siya mga ka-B J. <laughs> So tingnan-tingnan po natin na yan, yung ano na yan, yung dalawa.
So mga ka-B J, alam po ninyo ako noon pa, buhat nung nag-umpisa pa po ito, nag-umpisa po ako nagpa-vlog dito. Yan po ang palagi ko tinatanong sa sarili ko. Yan po napakalaking question mark po sa akin mga ka-B J. Kung saan po galing, kung saan po manggaling itong mga mararaming buhangin na ito, tinatambak nila rito. Saan nila kinukuha ito mga ka-B J? Yan, yan po ang malaking question mark po sa akin mga ka-B J. Yan, ang luwag na. Tingnan ninyo po mga ka-B J, napakaluwag na hanggang doon na oh, natambakan nila mga ka-B J. So mga ka-B J, hanggang dito na lang po yung vlog natin at uh, babalik, babalik at babalikan po natin ito ulit mga ka-B J. Bablog po natin ulit dito. Ayan, tingnan-tingnan ulit natin dito yung yung gawa nila, ano? Titingnan-tingnan po natin mga ka-B J. So hanggang dito na lang muna po mga ka-B J yung vlog natin. So mga ka-B J, tapos na po yung vlog natin. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa mga suporta po ninyo sa vlog ko. Hanggang dito na lang po tayo. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. So thank you, thank you, thank you so much po sa inyo lahat mga ka-B J. So mga ka-B J, tapos na po yung vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Ako po, taos puso po ako nagpapasalamat sa mga suporta po ninyo sa vlog ko. So God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. So thank you so much po sa inyo lahat mga ka-B J. Pagpalain po tayo ni Lord.